Ang mabuting balita mula sa langit sa araw na ito. Alleluia, Alleluia. Kami iyong parangalan upang aming matutuhan ang salitang bumubuhay. Alleluia, Alleluia. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Noong panahong iyon, pagbalik ni Jesus mula sa lupain ng Tiro, dumaan siya sa Sidon at nagtuloy sa lawa ng Galilea, matapos tahakin ang lupain ng Decapolis. Dinala sa kanya ang isang lalaking bingi at utal at ipinamanhik nila na ipatong sa taong ito ang kanyang kamay. Inilayo muna siya ni Jesus sa karamihan at isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tenga nito. Pagkatapos lumura at hinipo ang dila nito. Tumingala si Jesus sa langit at nagbuntong hininga. At sinabi sa tao, "Effata." Ibig sabihin, mabuksan. At nakarinig na ito, nawala ang pagkautal at nakapagsalita na ng malinaw. Sinabi ni Jesus sa mga tao na huwag ibalita ito kaninuman. Ngunit kung kailan sila pinagbabawalan, ay lalo naman nilang ipinamamalita ito. Sila'y lubhang nanggilalas at ang wika, "Anong buti ng lahat ng kanyang ginawa? Nakaririnig na ang bingi, nakapagsasalita ang pipi." Ito ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Papuri sa Diyos. Maari po kayong magbahagi kahit isang point of reflection mula sa Ebanghelyong narinig sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong tulong na maipalaganap ang mabuting balita ng Poong Hesus sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo. Pagpalain nawa tayong lahat.